Wow, Nutella ito. Si Teresi ay may pinakamaliit na garapon, si Martin ay may garapong katamtaman ng laki, at si Jill naman ay may pinakamalaking garapon ng Nutella. Gusto kong mauna, subukan natin. Alisin ang takip at tikman ng kaunti.
Wow, ang sarap at tsokolate. May naisip ako. Kumuha tayo ng pangdurog ng bawang, ilagay ito sa loob at ngayon matitikman ko na ang buong Nutella. Wow.
Ang tsokolating paste ay lumabas, pero hindi ko ito makuha. Oh, sa wakas, nakuha na. Well, ikaw na ang susunod. Halika na, Martin.
Okay. Mahal ko ang Nutella. Hindi na ako makapaghintay na tikman ito. Gamitin natin ang kutsarang ito para sa Nutella. Sarap. Ang sarap talaga. Gustong-gusto ko ito. Oh, ang tamis.
At ngayon, ako naman. Buksan natin ito. Ang laki nito. Hindi ko kaya. Nakaipit ba ang takip? Oh, kailangan kong mag-isip ng paraan. Ugh.
Teka, ayan na. Kumuha tayo ng drill at gumawa tayo ng butas sa takip. Oh.
Ngayon, baliktarin natin ang garapon at sa ganitong paraan, kaya kong... Ugh, bakit ang bigat nito? Oh, nagawa ko! Oh, tingnan mo ang Nutella na lumalabas. Wow, ang galing. Oh, oo, ngayon pwede ko na itong kainin na parang noodles. Ang sarap. Oh, Martin, subukan din natin. Oh, ang sarap.
Oh, masarap ito.
Hoy, binigyan ba kita ng pahintulot? Akin yan! At hindi mo ako tinanong. Oh, bumibilis ako. Gagamit ako ng chopsticks para hindi masyadong marami. Ang sarap. Hindi ako makapigil. Ang sarap talaga.
Oo, nakakakuha lang ako ng maraming candy sa kaarawan ko. Ako'y nasasabik. Ano, Jill, kinain mo ba lahat yan mag-isa? Aba, ang laki ng tiyan mo. Oops.
Ano nga yung meron sa yung Maltesers? Si Stacy ay best laking serving. Sobra. Ayaw niyang magbahagi, mga kaibigan. Si Martin ay may medium-sized na balde ng Maltesers. Ang si Jill ay may maliit na balde.
Isang maliit. Martin, hindi pwede. Para sa akin lahat ito, masyado ng kaunti ang akin. Kakainin ko ito sa loob ng ilang segundo. Martin, makikihati ka ba sa akin?
Ah, hindi. Hindi mo naman ako binahaginan. Bakit ko gagawin ang pareho para sa'yo? Kakainin ko ito mag-isa ng walang tulong mo. Oo. Chokolating candy. Astig. Oh, may naisip ako. Ibuhos ang gatas sa Maltesers at ngayon may cereal meal na ako.
Ang sarap. At ang natitira ay gusto kong ilagay diretso sa bibig ko.
Oo, oo. Gustong gusto ko ito. Pero Stacy, pwede ba tayong mangupit ng kaunti?
Hindi! Huwag mo nang isipin yan, Martin.
Kakainin ko ito mag-isa. Siguradong hindi ko kailangan ng tulong mo dito. Oh, pero mahuhulog ito. Saan ako magsisimula para hindi lahat mahulog? Oh, hindi. Gagawin ko ito ng mabilis. Ah, oh, hindi. Natapon ko lahat.
Stacy, kumain ka na bago maubos nina Jill at Martin ang lahat ng Maltesers. O, kinain na nila halos lahat sa mesa.
At kukunin nila ang iyong mangkok.
At Gary Potter ay cola, gummy cola, napakaliit. Si Martin ay may malaking bote nito. Nakakatawa ang pag-alog nito. At si Jill ay may katamtamang bote. Karaniwan, ayos din yan. Magsimula tayo kay Stacy. Siyempre, subukan natin. Oh, ang nakakatawa ng pag-unat nito at talagang masarap. Sandali, ano ang nangyari? Ay, hindi.
Muntik nang mahulog ang cola ko. Ano ang ginawa mo, Stacy? Mag-ingat ka!
Pasensya na. Hindi ko sinasadya. Masarap. Hintay, hintay, hintay. Ngayon ako naman, nasa akin ang gitnang isa. Subukan natin ito. Coca-Cola jelly. Ano pa ang mas masarap? Ang galing. Gusto kong kainin ang lahat.
Naku, hindi ko ito nanginuya.
At ngayon nanginginig na rin ako na parang bote. Ah, tama na. Salamat, Martin.
Ngayon, ako naman. Sa wakas, gutom na gutom na ako.
Subukan natin ito. Mukhang napakasarap. Oo, napakasarap talaga. Hindi pa ako nakakain ng ganito kasarap. Ayoko magmadali, pero ano ang nangyayari dito? Hindi ito tumitigil sa panginginig. Aray! Naku!
Wow, hindi ito makontrol! Ah, tulong! Oh, mga babae, mag-ingat. Tatama ito sa ulo ninyo. Oh, nagawa ninyong pigilan ito. Ngayon, maaari ninyong kainin ito. Martin, halika! Dapat mong ibahagi sa mga babae. Tinulungan ka nila.
Para sa akin lahat ito.
Hindi patas. Sige, lokohin natin siya.
Yeah, oh, kita mo. Malakas din kami at napakasarap. Kapag nagpasya na kayong lahat na kumuha ng piraso para sa inyong sarili, wala na kayong magagawa. Medyo naiinis lang si Martin. Kailangan talagang ngumunguya.
Pero tingnan mo, handa si Stacy na magbahagi sa'yo. Tama ba, Stacy? Oh, oo, magaling.
Oh, sa wakas!
At sa pagkakataong ito, nakakuha ka ng tsokolating noodles na may lasa ng Kit Kat. Ito ay isang bagay na hindi mo pa nakakain dati. Si Stacy ay may malaking balde ng noodles, si Martin ay may katamtamang laki, at si Jill ay may maliit na isa na naman. Subukan natin ito. Jill, sige, simulan mo.
Sisikombre, soke no sinida.
Kamangha-mangha ito. Hindi pa ako nakatikim ng ganito kasarap. Sayang at kaunti lang. Well, kakainin ko ito gamit ang chopsticks. Subukan natin. Hindi ito gumagana. Hindi ko akalain na magiging ganito kahirap. Huwag mo akong pagtawanan. Oh, ano ang gagawin ko? Alam ko na, ibabalot ko ang noodles sa chopsticks ng ganito. Ngayon, may malaking bola ng tsokolate akong noodles. Iyan ang kailangan ko. Mas madali itong dilaan at kainin sa ganitong paraan. Well, Martin, nakakatawang ideya yan at mag-ingat ka. Gusto ni Jill ng ilan.
Sa tingin ko bagay itong balde sa ulo mo.
Hindi nakakatawa.
Pero masarap ito. Subukan natin. Ang sarap at ang tamis.
Oh, masarap ang pagkain mo. Pero ngayon, puno ka na ng tsokolate.
Ano?
Martin, puro ka tsokolate. Halaga! Sige, pupunasan ko. Kumusta na ngayon? Ayos na ba?
Well, halos.
At ngayon, ako naman. Subukan natin ito. Mukhang napakasarap at mas masarap pa ang lasa. Naiinggit ba kayo sa akin? Haha, tama. Ayokong magbahagi sa inyo. Kakainin ko ito mag-isa.
Ang sarap.
Yay, hindi ko mapigilan.
Alam ko kung paano turuan ng leksyon si Stacy. Oo, ako rin. Jill, tunawin natin ang noodles niya gamit ang hairdryer. Tingnan natin kung ano ang gagawin niya pagkatapos.
Jill, ginagawa mo ba o hindi?
Oh, pasensya na. Medyo na-distract ako. Oo, turuan natin ng leksyon si Stacy.
Well, magiging masaya ito. Hindi na ako makapaghintay na makita ang reaksyon ni Stacy kapag nalaman niyang ang kanyang noodles ay naging likidong tsokolate. Well, magugulat siya.
At ano ang ginawa mo? Sandali, may naisip ako. Hayaan mong itumba ko ang balde at matatapon ang lahat ng tsokolate sa'yo. Oops! Aksidente ko itong nagawa. Bagamat hindi sinadya.
Bueno, tsokolate pa rin ito, kaya pwede natin itong kainin.
Nga sa remark chinarek ray makatikiman chocolate ng marangyang buhay na ito.
Wow! Ang chocolate strawberry ni Tara ay maganda. Paano naman ang iba, ha? Wow, ang tsokolating strawberry ni Jimmy ay katamtaman ng laki. Astig. Prune and chocolate strawberry ni Bella si Pulik. Ways yung hamon, mlik, katamtaman, at lit sa hamon sa pagkain. Tara na. Hindi na ako makapaghintay na subukan ito. Tikman na natin.
Wow, puno ito ng jelly na M&M's. Ang sarap! Hindi ko inasahan na magiging ganito kasarap!
Pero hindi ito sapat. Ang huling piraso tapos na.
Oh, Jimmy, pwede mo bang ibahagi sa akin? Aray!
Ayokong magbahagi. Para sa akin lang ang strawberry na ito, ha? Subukan natin kumagat. Oh, hindi ko kaya. Masyadong matigas ang strawberry. Oh, hindi ko makagat. Sige na. Oh, oo, dinurog ko ito gamit ang aking mga kamay. Ay, naku. Ngayon ang mga kamay ko ay puno ng jelly, pero matitikman ko pa rin ito.
Ang sarap. Gustong-gusto ko ito.
Oh, habang hindi nakatingin si Jimmy, titikman ko ang ilan sa kanyang mga strawberry.
Gutom na gutom na ako.
Pero binigyan ba kita ng pahintulot ko? Tumigil ka, Tara. Nako, naipit tayo!
Wow, kayo ay nakadikit sa mesa. Ano ang gagawin natin? Buti na lang may isang kamay na malaya si Jimmy at patuloy na kumakain ng strawberry.
Oo, ang saya ko! Umupo ka lang at manood.
Pero kaya ko rin kumain ng ilang candy. Ha? Kita mo? At ngayon, nahuli ka, Jimmy. Niloko kita. Ngayon, parehong kamay mo ay nakadikit at makakakain ako ng ligtas. Ang sarap.
Pero hindi patas. Sandali ano? Tara, kailan mo nagawang kainin ang lahat ng ganong kabilis? Wala ka man lang iniwan para sa akin. Pakawalan mo ako?
Ha? Oops! Tara, nahulog ka rin sa sarili mong bitag dahil nakadikit ka. Lumipat tayo kay Bella. Sabik na siyang tikman ang kanyang higanting strawberry. Sige, simulan mo.
Walang mang-iistorbo sa'yo. <laughs> Oo, nagpasya akong butasan ng strawberry at kainin ito gamit ang kutsara.
Oo, subukan natin ito. Ang sarap. Hindi ko akalain na kakain ako ng M&M's at jelly gamit ang kutsara. Wow, Bella, ang dami mong palaman. Sino ang mag-aakala at kinain mo lahat mag-isa?
Wow, naubos mo ba lahat ng palaman? Mukhang ganun nga. At sina Tara at Jimmy ay sinusubukan pa rin makaalis sa bitag pero hindi nila magawa. Gusto kong subukan ang tsokolating strawberry mismo. Tikman natin. Wow, mas masarap pa ito kaysa sa inaasahan ko. Mas gusto ko ito kaysa sa palaman. Astig, naiinip na sina Jimmy at Tara sa paghihintay kay Bella na matapos. Meron siyang malaking tsokolating presa at kailangan natin siyang bigyan ng oras. Wow! Nagawa mo talagang kainin yan sa loob lang ng ilang minuto? Kahanga-hanga. Bella, hindi ko akalain na may ganon kakalaking gana. At sa pagkakataong ito, nakakuha ka ng KFC chicken. Napakaliit ng serving ni Tara, halos hindi mo makita. Pero si Jimmy ay may medium na bucket ng KFC chicken legs. Mas malaki ang serving na ito. Tingnan mo ang kay Bella. Meron ba mga teaser ni Batsy? Siguro hindi pa siya nakikita ng ganyang karami. Sige, magsimula tayo sa akin. Sa tingin ko, napakaliit ng manok ko na hindi ko alam kung paano ko ito mauubos.
Subukan natin ito. Mukhang masarap, kahit maliit. Ang sarap.
Wow! Hindi pa ako nakakita ng kumakain ng napakaliit na manok. Dalawang hita lang. Oh, hindi sapat yan. Sige, lipat tayo kay Jimmy. Siyempre, gutom na gutom ako kaya masaya kong kakainin ng buong balde. Subukan natin ang unang hita. Gusto mo ba, Tara? Siyempre, hindi. Niloko kita.
Ang sarap niyan. Nakakain na ako ng ilang hita at busog na ako. Ano ang dapat kong gawin?
Mayroon akong paraan para mabilis na tanggalin ang buto.
Alright. Naku, Jimmy, tumama ang buto ng manok sa noo ni Tara. Siguradong masakit iyon, pero at least malinis na ang karne ng manok ni Jimmy. Subukan natin ito sa lahat ng hita ng manok.
Ah! Aray! Aray! Lahat ng buto ng manok ay lumilipad papunta sa akin. Anong nangyayari? Jimmy, itigil mo yan!
Well, tinanggal ko na lahat ng buto ng manok mula sa mga hita at ngayon pwede ko nang idagdag ang sarsa. Mayroon akong ketchup. Ibuhos lang na mas marami. At perpekto. Ngayon pwede ko na itong tikman. Wow! Talagang masarap. Ang sarap. Well, may malaking balde ako dito.
At tingnan ang mga binti na ito. Gagawin ko rin ito. Aray! Haha! Tapos na ang buto at ngayon karne na lang ang kakainin ko. Ang sarap. Ang juicy. Oh, ang sarap.
Ah, ano yon?
Oh, tingnan mo ang bukol sa ulo ko. Gusto ko pa. Subukan natin ulit ang life hack. Gumana ito. Ngayon, ayos na. Subukan natin. Gustong gusto ko to. Talagang masarap. Gusto ko pa ng manok.
Aray, kailan ba ito matatapos? Tara, mag-ingat. Maraming chicken legs si Bella. Wow, ang laki ng tiyan mo dyan, Bella. Sino ang mag-aakala na magkakasya ang daming manok sa'yo? Ang dami niyan. Ayos lang ba kayo? May mga pasa si Jimmy. At si Tara, ayos lang siya. Pero malalaman niya na medyo delikado ang life hack. Wow! Yan ay noodles. Siguradong napakaanghang niyan. Medyo nakakatakot subukan, Jimmy. Pero heto, may medium na balde si Bella at dito niya siguradong mararamdaman ang lahat ng anghang. Kaya pinakamalas dito ay si Tara. At yung malaking balde yung maanghang na noodles. Ganun ba katakot?
Ah, well, lalaki ako at magsisimula ako, lalo na't maliit ang chopsticks ko. Subukan natin ito. Oh, ang sarap. Kakainin ko lahat. Oh, ang init. Pero kaya naman. Oh, Bella, ikaw naman.
Sige, may chopsticks din ako. Subukan natin ng kaunti. Ang daming noodles. Kailangan ko bang kainin lahat? Ang init. Oh.
Sandali. Sa tingin ko may ideya ako. Mas mabilis kong makakain ito gamit ang tinidor. Simulan na natin.
Oh, maanghang. Naku. Sandali, alam ko kung paano pagandahin ang tinidor. Lagyan natin ito ng drill. Oo. Ngayon, subukan natin ito. Mas mukha ang masarap pa nga ito. Kainin natin lahat. Sa wakas, makakabilis na kakainin ko to ng walang gamit. Hindi ko na kailangan ng drill. Mas mabilis ito sa ganitong paraan. Oo, oo. Teka. Ay, hindi. Ang bibig ko. Nasusunog. Nako, yun na ba lahat? Tapos na ba? Wow! Mag-ingat lahat! Naging dragon na si Bella na bumubuga ng apoy. Huwag lang sunugin ang sinuman. Oh, salamat mga kaibigan. Nagdala kayo ng gatas. Ayon, mas maganda na ang pakiramdam ni Bella. Oh, mga kaibigan, salamat sa inyong tulong. Pero ngayon, si Tara naman. Paano mo kakainin ang malaking balde na ito? Ayos lang ako, sana. Sige, subukan natin.
Oh, kaya ko ito.
Jimmy, kailangan ko ng tulong mo. Hawakan mo ang balde at itapat mo ito sa bibig ko. Halika na. Ooh, ang dami! Natatakpan ako ng noodles. Sobrang dami nito. Ay, nako!
Tapos na ang mga noodles. Tara, ayos ka lang ba? Hello?
Tinatapos ko na ang huling noodles at ayos lang ako. Kahit na hindi, nagsisimula ng magliyab ang bibig ko. Ah, ang daming apoy sa loob ko. Siguro dapat na lang kitang takpan ng balde. Well, magandang ideya yon, Jimmy. Pero kumusta si Tara? Oh, may maganda na siyang gupit ngayon. Mukha kang nakakatawa pero tapos na ang bangungot. Nagustuhan mo ba ang aming video? Pindutin na ang like button at mag-subscribe sa aming channel. Kita-kits!